Bro, bro, pasok ka bro. Ano, ano daw ang rason bro na tumigil siya sa pag Vlog? Bro George, go ahead.
Tumigil daw sa pag-vlog ang aking kaibigan dahil sa mga sumusunod na rason. Walang suporta sa mga kaibigan, kamag-anak, kapamilya, kapitbahay, lalo na sa mga followers daw niya. Mas lalo pa daw dumami ang mga bashers daw niya. Sagot ko naman sa kanya, kung mas lalong dumami ang mga bashers mo, ibig sabihin unti-unti ka nang sumikat at nag-level up. Kung ang mga sumusunod na dahilan ang pagbabasihan mo para lang tigilan mo ang pag-vlog para sa maging future mo, naku pre, talo ka dyan sa pinag-iisip mo ngayon. Ikaw lang ang nakakakita sa potential mo. At hindi ang mga kapitbahay, kaibigan, kapamilya o followers mo ang magbibigay sa future mo. Tandaan mo ito pre ha. Hindi aabot ng isang libo ang dami ng mga kaaway mo dito tulad ng kapamilya, kaibigan, kamag-anak, kapitbahay, at sa mga ilan sa mga bashers mo. Huwag mo silang intindihin kasi nakapokus lang sila sa ngayon kung anong meron ka ngayon. Hindi nila nakita ang maging future mo pare. At ikaw lang mismo ang driver sa future mo. At siyempre, ang pagtitiwala sa sarili mo ay kasama na dyan ang pagtitiwala sa Panginoon. Dahil alam mo po, there are millions followers soon to follow you. Kumpara sa libo-libong kaibigan, kapitbahay, kapamilya, o kamag-anak mo. Darating din ang panahon na magsuporta din sila kapag nakita nila na successful ka na.
So yun mga ka-M W B no, ang tinig ni George galing sa Manila. So isang kaibigan niya ang pinapayuhan niya dahil huminto na daw sa pagbablog dahil hindi daw nakaramdam ng suporta galing sa pamilya at sa mga kaibigan at sa kanyang mga followers. Huwag niyong gayahin mga ka-M W B, tuloy lang po tayo. Ah, George, ah, maraming salamat George ha, sa panahon mo George na binigay mo sa atin. Na
Walang problema po, Mister Wingbin. Maraming, maraming salamat din po sa pagbigay mo ng opportunity na makausap din kita. Thank you so much.
Okay, okay George, salamat ha. Salamat din. Ah, ako din ay na-inspire din ako sa mensahe mo, ah, sa iyong pagpayo mo sa kaibigan mo. So, yan po no. Sa ang sinasabi ni George, sana po ay makuha natin ng aral mga ka-M W B no, na tayo ay huwag tayong titigil, pagpatuloy din natin ating mga pangarap bilang mga content creator dahil darating ang araw mga ka-M W B ay matupad ang lahat ng ating mga pangarap kapag ipagpatuloy lang natin kung ano ating nasimulan. So yun no, maraming salamat po George. Once again, salamat sa iyong suporta at sa iyong pag-support din sa aking Facebook page.
Yes, yes, maraming salamat din po. Thank you po. Thank you.
Thank you so much mga ka-M W B.